Ito kami sa aming bukid nyo. Lalaki ng bunga ng aming mulberry. Halos, yan. Isang hinliliit na. Ito nyo guys, oh, yan oh. Ito pong mulberry ay napakaraming benefits sa ating katawan. Tingnan nyo guys din, oh. Ang lalaki, ari oh. Yan. Ito, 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 pakita mo. Ah, ang haba, ah. Yan. Ah.
Yan, ang lalaki na.
Ang lalaki na rin guys, yan. Himalayan po ito. Bali, imported po ang ano nito, yung kanyang variety. Tingnan nyo ang pinakabalat niya guys. So, ito. May ano, meron siyang ano, batik-batik.
Batik-batik.
Samantalang ang native, yun ang native. Ah, ang dami ko nabiling native nung una.
Kinis.
Bali ito, parang pinaka-prepa nga sa akin to. Isa lang, sa dami kong inorderan, kaisa-isang bukod tangi ang nag-deliver ng tunay. Karamihan ay mga fake. So ito po ay meron pa siyang ano, freebies. Parang freebies siya ito nung nabili ko. Yan. Ang lalaki nitong bumunga guys. So gusto ko magparami nito. Yan. Ah. Yung iba binebed to. Yan. Pero hindi ko alam kung saan siya ibebent eh. Pwede din eh. Para pag ano, pag tag-init, ano na, pinaka parang ano na niya, arko.
Wala na. Hindi.
Ay kaya lang, kailangan may katuwang din eh. So far, di ganito na lang muna, hindi namin na pinapataas. Para madali din mamitas ng mulberry. Ang maganda po dito sa mulberry, wag niyong kukunin ng, pwede ka na po kainin siya ng ganito ang kulay. Pero wag niyo masyadong itim na itim na. Na sobra na po yung sa tamis. Hindi rin po maganda pagka sobrang matamis. Yan, yung medyo nag-ubi-ubi pa lang. Yun po kasarapan. Tsaka ito po matamis. Yan, soon po. Titinda tayo ng mulberry. Ito na yung aking rubber tree.
Are, ang rubber tree na natumba.
Mm. Lima yan. Pag napalibutan ko ng rubber tree, nakapagparami ako.
Pwede na natin aring alisin, ano? Sahod yaman, pwede sahod yaman to eh. Ito po da sahod yaman. Swerteng halaman po daw ito.
Swerte yan, huwag mo nang aalisin yan.
Kaya hindi po alisin.
Are, nyog, oh, malaki-laki na rin.
Mm.
Baka naman ito sa susunod na mga taon eh, bumunga na. Papaya, daming bunga.
So, dito po talaga sa J N R Mini Farm ay lahok-lahok na po ang tanim dito. Yan.
Ang atis, daming bunga. Oh.
Ito po ang pangarap ko eh.
Ang atis, oh, kadaming bunga. Oh. Ana,
Lalaki ba?
malaki. Ari, oh, kasing laki na rin eh.
Ay, pahinog na. <laughs> Ari, pahinog na.
Aring siya, ari, malaki, ah.
Yan, malaki na. Malabong. Kakaunti pa nga eh. Ay, kakaunti. Sana dinamihan mo ang pataba na rin.
Dati yan ang maraming bumunga.
Oo.
Wala pang pataba eh. Pagka napatabaan naman yan eh.
Bala ko dito. Ano nga ba? Lagyan ng ano, salita ng Elena kung kakasya to.
Ah, buhay na ang mga sa tanglad eh. Nasibol, nasibol na din ang tanglad.
Guys, so yung mga tanglad na itinanim namin yan. Madami yan, buhay na. Maganda rin na may tanim pong ganito.